Aba, eh, kailangan alam ang panahon.
Oo, babalitaan muna namin kayo ha tungkol sa ating weather.
Oo, kailangan ang panahon siyempre.
Nakakaapekto pa rin ang hanging amihan sa lagay ng panahon sa Luzon. Samantala sa Mindanao, trough, ano to? Of low pressure area na, ano to?
Trough ba?
Ang umiiral daw,
Ang umiiral. Okay,
Oo.
oo.
para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Panahon ngayon.
Bumungad sa unang araw ng Pebrero ang panibagong pagkabawas ng tubig sa Angat Dam na pangunahing nagsusuplay sa Metro Manila. Kaninang alas sais ng umaga, bumaba sa two hundred ten point nine seven meters ang water level sa Angat. Higit isang metro na ang pagitan sa normal high elevation nito na two hundred twelve meters. Isa lang ang Angat sa walo pang dam sa Luzon kung saan ang water elevation mas mababa na sa kani-kaniyang normal level. Kabilang rito ang Ipo Dam, La Mesa Dam, Ambuklao Dam, Binga, San Roque, Pantabangan at Magat Dam. Paliwanag ng PAGASA dahil yan sa kinakapos na buhos ng ulan bunsod ng umiiral na strong El Nino. Pero kung hikahos sa ulan ang Luzon, sobra-sobra naman ang nararanasang pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao. Sa One Balita Pilipinas tanghali kanina, sinabi ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Davao de Oro na higit limampung barangay na nila ang lubog sa baha.
Yung hindi pa humupang uh, tubig sa mga ilang barangay, uh, meron pa rin po tayo uh, gawa ng uh, meron tayong mga low-lying areas, no, in specific uh, municipalities in the province. So meron pa rin tayong mga uh, barangay na kung saan uh, sila po ay uh, lubog po ng uh, tubig baha.
Ang mga pag-ulang ito ay dala ng trough o yung extension ng low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Bagaman sinabi ng PAGASA na mababa pa rin ang tsansa na maging bagyo ito, nakikita naman ang posibilidad na bahagyang dadaplis ang L P A sa P A R, dahilan para magpatuloy ang buhos ng ulan. Dagdag pasanin tuloy sa mga apektadong residente lalo't kamakailan lang ay nagpaulan din ang shear line. Sa ngayon, libo-libong pamilya na ang inilikas at apektado ng paglubog sa tubig. Pero siniguro naman ng Davao de Oro Provincial Government na handa sila sa pagtugon sa pangangailangan ng mga nasalantang residente. Samantala, dahil kakasimula lang ng Pebrero, nagbigay naman ng weather outlook ang PAGASA para sa buong buwan.
Inaasahan po for this month, zero or one po tayo. At kung meron mang bagyo na pumasok ng ating P A R, papangalanan po natin ito na Aghon. For the first time, ito yung magiging unang bagyo for the twenty twenty-four.
Magpapatuloy naman ang malakas na epekto ng amihan hanggang ngayong Pebrero habang unti-unting hihina pagpasok ng Marso. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.